Hello guys, meron ka bang ex? Kinukulit ka ba nito? Hello guys, so ang topic natin for today, eto, mga senyales na mahal ka pa ng iyong ex. So kung nakaka-relate ka, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, so eto, ating aalamin ang mga signs na mahal ka pa rin ng iyong ex. So, diretso na tayo sa number 1. Eto, yung lihim na ini-stalk ka. So, literal na talagang sinusubaybayan niya pa rin ang mga pinaggagawa mo, lalong-lalo na sa social media. Stalking ang tawag dyan, yung talagang inaabangan niya, sinusubaybayan niya, sinusundan niya lahat ang mga ginagawa mo sa social media. At maari din na pasikreto siyang nagmamanman or nag-i-stalk sa iyo sa personal. Maaring inaabangan ka sa mga ruta mo, yung mga dinadaanan mo araw-araw, andun siya, nakaabang, lingid sa iyong kaalaman. Okay, so stalking ang mga ganitong gawain. Ibig sabihin, hindi siya makamove on. Mahal ka pa rin niya. So, kung napansin mo na yung ex mo ay ini-stalk ka, nako, mahal ka pa rin yan. Kasi hindi siya makaget over. Hindi siya makamove on. Kumbaga, ikaw pa rin ang laman ng kanyang puso, di ba? So, ayan po, ang number 1. Number 2, eto, yung wala pa siyang boyfriend, wala pa siyang girlfriend, hindi siya nakikipag-date, hindi siya nag-e-entertain kahit anumang nagpapahaging or nagpaparamdam sa kanya. Wala nang ibang dahilan yan. Kaya hindi siya tumatanggap ng kahit sinong kapalit mo. Kasi mahal na mahal ka pa niyan. Kumbaga, umaasa pa rin siya na darating yung panahon at kayo pa rin ang magkatuluyan. Kaya hinding-hindi siya nakikipag-date kung kani-kanino man. Isang sign yan na mahal ka ng iyong ex. Okay? <laughs> So, kapag matagal na kayong naghiwalay at nalaman mo na ang iyong ex ay wala pa ring jowa, wala pa ring karelasyon, mahal ka pa rin yan. Yun lang ang tanging dahilan. Okay?
So, ayan po, ang number 2. Number 3, eto, yung lagi-lagi kayong nagkakasalubong. Wow! <laughs> Ganon talaga. Kasi nga, hindi siya nakaka-move on at talagang yung pagmamahal niya sa iyo ay ganon pa rin. Hinding-hindi nagbabago kahit wala na kayo. So, bakit nga ba kayo nagkakasalubong? Kasi inaalam niya yung schedule mo, kung saan ka pumupunta, kung ano yung mga dinadaanan mo, kaya doon siya naglalagi or sinasadya niya na puntahan yung mga lugar na iyan. Kaya talagang yung incidence ng bumping into each other ay napakataas. At yan ay talagang plano niya para magkaroon ng chance na magsalubong kayo, mag-meet kayo, or sakaling mag-usap ulit kayo. Ganyan talaga. Kung madalas mong mapansin na bakit kaya lagi-lagi kaming nagkakasalubong nito, walang ibang dahilan yan. Mahal ka niyan. Kaya talagang gumagawa ng paraan para kayo ay magkaroon ng pagkakataon na mag-cross ang inyong mga landas. Okay? <laughs> So, ayan po, ang number 3. Number 4, ito yung nagpaparamdam siya sa iyo. Lalong-lalo na kapag yan ay lasing. <laughs> Alam nyo, ang mga lasing, talagang lumalabas yung totoong nararamdaman ng mga yan. At talagang ang mga sinasabi ng mga yan ay madalas yun ang totoong nararamdaman nila. At dahil sa sila ay lasing, doon na sila nagkakaroon ng lakas ng loob para mailabas ang kanilang tunay na nararamdaman. Kaya kapag kinukulit ka, kapag siya ay lasing, tinetext ka, chinachat ka, tumatawag sa iyo, isa lang ang ibig sabihin niyan, hindi siya nakamove on dahil mahal ka pa rin niyan. Okay? So, kung madalas na ganyan ang ex mo sa iyo, mataas ang chances na mahal na mahal ka pa rin. Okay? So, ayan po, ang number 4. Number 5, ito, yung nagpo-post ng mga larawan na magkasama kayo. <laughs> So, very obvious na kapag ganito ang ipinapakita ng iyong ex.
Since ang social media ang isa sa pinakamalaking platform na pwede mong makita ang mga ganyan, diyan siya naglalagay ng iyong mga larawan. So, isang sign yan na talagang mahal na mahal ka pa rin niya. Kasi nga, yung mga larawan ninyo, di ba, dapat wala na yan. Kasi nga, wala na kayo. Magkahiwalay na kayo. Mag-ex na kayo. Pero siya, talagang iniingatan niya pa rin yung mga memories ninyong dalawa. Kung ano man yung nasa kanya, ay talagang yun ang kanyang lagi-laging minamasdan, tinitignan sa araw-araw dahil sobrang nalulungkot siya, namimiss ka niya dahil mahal na mahal ka pa rin niya. Okay? So, kung napapansin mo ang iyong ex na panay pa rin ang post ng mga larawan ninyong dalawa, mahal ka pa rin niya. So, ayan po ang number 5. Number 6, nagseselos siya sa bago mong karelasyon. Oh, yari. Talagang magseselos talaga yan. Kasi mahal ka pa rin yan eh. Para sa kanya, hindi siya pumapayag na mapunta ka sa iba kasi yung pagmamahal niya sa iyo ay ganon pa rin. Kumbaga ay walang pagbabago kahit naghiwalay pa kayo. So anong mangyayari ngayon? Magpapakita yan ng mga gestures or mga galawan na siya ay nagseselos. Walang ibang ibig sabihin yan. Hindi pa rin siya nakaka-move on at mahal na mahal ka pa rin niya. So, ayan po ang number 6. Number 7, ito yung ang bagong karelasyon niya ay kamukha mo. Wow! <laughs> Ganon talaga. Kasi siguro talagang dahil sa sobrang pagmamahal niya sa iyo, hinahanap niya or naghahanap siya ng talagang malapit sa itsura mo, yung may similarities sa iyo. Yun ang hinahanap niya kasi nga hindi talaga siya makamove on. Ikaw pa rin yung mahal niya. Kaya kung maghanap man siya, kung nakapaghanap na siya ng bagong karelasyon, yan ay talagang kamukha mo dahil yung basis ng kanyang pagmamahal ay ikaw pa rin yun. Ikaw pa rin. Okay? So, kapag napansin mo na, aba, bakit tila yata ay kamukha ko itong bagong karelasyon ng aking ex? Walang ibang dahilan yan. Mahal ka lang talaga niyan, kaya ganon ang kanyang hinanap or ang iyong naging kapalit. So, ayan po ang number 7.
So, ayan po ang iilan sa mga signs na mahal ka pa rin ng iyong ex. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.